Mga rason kung bakit kailangan magbayad ka ng utang. Una, hindi po iyan bigay at hindi po iyan regalo. Utang po iyan na kailangan mong bayaran. Pangalawa, ang perang inutang mo ay pinagpaguran, pinagpuyatan ng taong inutangan mo. Pangatlo, kapag ikaw ay siningil, huwag kang umastang matapang. Kalmahan mo lang. Kapag siningil ka naman ng maayos, kausapin mo din ng maayos. Huwag kang matapang dahil nakakahiya. Halos lahat tayo ay dumaan sa pangungutang. Lalong-lalo na pag gipit tayo at wala tayong matakbuhan. Alam niyo ako, hindi ako takot mangutang. Ako man din ay nangungutang, totoo yan. Hindi ako takot mangutang dahil alam ko mayroon akong pambayad. At alam ko na katapusan or sweldo, mababayaran ko sila. Pero alam niyo ba na mayroon ding mga taong nangungutang sa akin na hindi marunong magbayad? Yung tipong pagod na ako. Pagod na ako sa kakasingil. Yung ako na yung nahihiya sa sarili ko sa kakasingil. At ang masaklap doon, nakikita mo siyang online, kaya mo siya chinat. Baka sakaling magbayad. Pero alam mo ang ginawa? Sini-seen ka lang at hindi ka nire-replyan. Ang mga taong ganito ay nagpapatrigger din sa atin na ano ba, kailangan pa bang mag-post? Para lang mapansin at mag-reply. Pero pag ginawa natin yun, tayo ang babaliktad. Kawawa tayo. Kaya pakapalan na lang talaga ng mukha. Bilib na lang talaga ako sa mga nangutang na hindi marunong mahiya. Kung wala pa kayong pambayad, okay, naiintindihan. Pero naman, kayo unang mag-approach, kayo unang mag-update na wala kayong pambayad. Huwag niyong hintayin na mapagod yung inutangan ninyo. At iyon, magko-cause ng away. Ano, masisira yung relationship, mas-, masisira yung pagkakaibigan, pagkakapitbahay, pagkakamag-anakan. Nakakasira talaga. Okay, ingat.